Nabubuhay tayo sa mga panahon na nag-aanyaya sa atin na pag-isipan ng malalim ang mga palatandaan na ipinakikita sa atin ng mundo ng iba't ibang mga pangyayari sa buong mundo, ay nagpapahiwatig na tayo ay dumadaan makabuluhang mga pagbabago. Nakikita namin ang pagtaas ng ang paglala ng pagbabago ng klima, at ang lumalagong pagkahiwalay sa espiritual. Maraming tao ang nakakaramdam ng mga katotohanang ito kapag pinagsama-samang tumaas ang tanong, tunay ba tayong nasa isang kritikal na yugto ng paglipat? Kapag tinitingnan natin ang mga kasulatan, makikita natin ang patnubay na tila konektado sa kasalukuyang mga pangyayari sa Ebanghelyo ni Mateo. Halimbawa, si Jesus ay nagbanggit ng mga palatandaan na nauna sa mga panahon ng dakilang kapighatian. Siya ay nagsasalita ng mga salungatan sa pagitan ng mga bansa, likas na sakuna tulad ng mga lindol at salot, kasama ang isang kolektibong pag-iwas sa espiritual na mga halaga. Ang mga bansa ay bumangon laban sa bansa at kaharian laban sa kaharian, at magkakaroon ng mga kagutom at lindol sa iba't ibang lugar, at dahil sa kawalang katarungan ay magsasagana ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Siya nagbabala at nagpapahiwatig na ang mga pangyayaring ito ay lamang ang simula ng isang mas mahirap na yugto na pag-iwas sa espiritual at ang pagtaas ng kasamaan. Ang tema na tumatakbo sa mga siglo at nananatiling mga babala, hindi lamang si Jesus ay nagsalita tungkol dito, ngunit si Apostol Pablo sa kanyang ikalawang sulat kay Timoteo ay pinalalakas ang ideya na ang mga huling araw ay makikilala sa pamamagitan ng makasarili, pag-uugali, pagmamataas at paghiwalay mula sa banal na mga halaga. Inilarawan niya kung paano ang mga tao ay magiging mas interesado sa kanilang personal na mga kasiyahan kaysa sa tunay na debosyon na namumuhay. Si Pablo ay may binanggit na sa mga huling araw, ang mga tao ay magiging makasarili, mapagmataas, mapagmalaki sa Diyos, at mga mahilig sa kasiyahan sa halip na kaysa sa Diyos. Sa isang estado kung saan maraming mahahalagang halaga ay nawawala, ang mga tao ay lalong naghahanap ng kasiyahan. Ang material sa espiritual na distansya sa amin mula sa kung ano ang talagang mahalaga sa kahulugan na ito, nais kong harapin ang pitong saloobin na naging pangkaraniwan at na dapat nating iwasan, lalo na sa tulad ng mga mapaghamong oras. Ang mga saloobin na ito ay tinukoy ni Pablo bilang mga pag-uugali na sumisira sa sangkatauhan.
Ang una sa mga ito ay ang kasakiman. Nakatira tayo sa isang panahon kung saan ang labis na pagpapahalaga sa sarili ay tumataas, lalo na sa social media kung saan ang pagpapakita personal na mga tagumpay ay kadalasang binabalewala ang panlahat na kapakanan. Ang walang tigil na paghahanap ng personal na validasyon ay nagpapalayo sa atin mula sa ating pangunahing misyon na alagaan at mahalin ang ating kapwa. Ang kasakiman, sa bukod sa pagiging isang hadlang sa malusog na pakikipagsapalaran, ay direktang labag sa mga turo ni Jesus na tumawag sa atin na mahalin ang Diyos at ang ating kapwa na may parehong intensidad. Isa pang pag-uugali na karapat-dapat sa pansin ay ang kasakiman, ang labis na pag-ibig sa pera. Si Pablo ay naglalarawan ng kasakiman bilang ugat ng lahat ng kasamaan, at kapag tinitingnan natin ang mundo, nakikita natin kung gaano ito katotohanang ang walang tigil na paghahanap ng kita ay humantong sa mga krimen, mga digmaan at pagkawasak ng mga pamilya, kung gaano karaming buhay ang naaapektuhan araw-araw ng kasakiman. Ang pag-ibig sa pera ay sumisira sa mga tao na humahantong sa kanila palayo sa mahahalagang halaga tulad ng empatiya at solidaridad. Ang dalawang halimbawa na ito ng kasakiman ay ipinakikita na sa atin kung gaano natin kahalaga na pag-isipan ang ating pag-uugali. Buhay ay higit pa sa material na mga tagumpay. Kung ano ang tunay na mahalaga ay kung paano natin tratuhin ang isa't isa at kung paano tayo kumonekta sa isang bagay na mas malaki kaysa sa ating sarili. Bilang mga Kristiyano, tayo ay tinatawag na mabuhay ayon sa mga turo ni Jesus na ipinangaral ang pag-ibig, paglilingkod at habag at misyon. Habang ang hamon ay ang tanging paraan upang labanan ang mga tukso at mga paghihirap na ang modernong mundo ay nag-aalok sa pera sa kanyang kakanyahan ay maaaring makita bilang isang mahalagang at kapaki-pakinabang na gamit sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay nagbibigay daan sa amin upang makakuha ng kung ano ang kailangan namin, suportahan ang aming mga pamilya at tulungan ang mga nangangailangan. Gayunpaman, ang tunay na problema ay hindi sa pagkakaroon ng pera, ngunit sa labis na halaga na nakasalalay sa maraming tao. Ang nag-aangkin dito, ang labis na pagmamahal sa material na mga pag-aari ay maaaring maging sanhi ng pagdurusa, at ito ay malinaw na nabanggit sa maraming mga banal na mga kasulatan. Ang pag-aakalang magtipon ng kayamanan at unahin ang material na mga bagay higit sa lahat ay humahantong sa pagdurusa at pagkahiwalay sa espiritu.
Sa ngayon, ito ay pangkaraniwan na marinig tungkol sa mga individual na nagtataglay ng malaking kayamanan, ngunit ito rin ay humaharap sa malalim na emosyonal na krisis, pagkabalisa, depresyon at kawalan ng kasiyahan. Ang tunay na mga isyu para sa marami na gumawa ng pera ang kanilang pangunahing mapagkukunan ng katuparan. Ang hindi mapupuno na pagnanais para sa higit pa ay lumilikha ng isang walang katapusang paghahanap na distansyahin ang mga tao mula sa kanilang tunay na layunin sa buhay na kung saan ay upang linangin ang isang balanseng relasyon sa espiritual at sa iba. Ang kahalagahan ng pagpapanatiling may pananampalataya at hindi pahintulutin sa materialismo na sirain ang ating espiritu ay isang bagay na dapat na patuloy na tandaan. Isa pang aspeto na nakatayo bilang isang hamon sa modernong mundo ay ang lumalaking imoralidad na kumalat na nakababahala ang pagbubuklod ng mga pag-uugali at nilalaman na hindi iginagalang ang mga prinsipyo ng kabanalan ay naging lalong normal. Kapag tinitingnan natin ang media, maging sa mga palabas sa TV, pelikula o mga social network, napansin natin ang isang malaking diin sa nilalaman na nakatuon sa sensualidad at kagyat na kasiyahan. Ang paghahangad ng pagkilala o madaling pera ay nag-uudyok sa marami na ihayag ang kanilang mga buhay nang hindi naaangkop, nang hindi isinasaalang-alang ang epekto ng kanilang mga pagpipilian sa kanilang espiritual na integridad. Higit pa rito, nabubuhay tayo sa isang panahon kung saan pinadali ng teknolohiya ang pagkalat ng mga moral na mapag-aalinlangan na pag-uugali. Ang mga website hinihikayat ang palitan ng mga panloob na nilalaman sa palitan ng pinansyal na gantimpala. At ang imoralidad ay madalas na itinuturing na isang bagay na pangkaraniwan at kahit nakatanggap-tanggap na ito ay sumasa ng pagkalugi ng mga pangunahing halaga. Ang konsepto ng pamumusong maraming hindi ganap na maunawaan ang epekto ng kilos na ito. Ngunit ito ay isang bagay na patuloy na lilitaw sa iba't ibang mga anyo ng media, tulad ng serye ng musika at kahit na virtual na pakikipag-ugnayan, pamumusong na maaaring maunawaan bilang hindi paggalang sa sagrado o paggawa ng mga maling akusasyon laban sa kabanalan ay itinuturing na isa sa mga malubhang mga kilos na maaaring gawin ng isang tao. Ito ay kumakatawan sa isang malalim na paghihiwalay mula sa espiritualidad at isang pag-aalinlangan sa kung ano ang itinuturing na kabanalan.
Gayunpaman, may isang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng karaniwang pamumusong at pamumusong laban sa isang bagay na mas mataas. Ang konsepto ng pamumusong laban sa espiritu, halimbawa, ay nabanggit bilang isang bagay na hindi mapapatawad dahil ito ay kumakatawan sa isang kabuuang pagtanggi ng kakanyahan na nagtuturo sa mga tao sa pagsisisi at sa tamang landas. Ito ay nangangahulugang ang mga tumatanggi na makinig sa panloob na tinig ng pagwawasto at ganap na malayo ang kanilang sarili mula sa anumang anyo ng pagsisisi sa wakas ay hindi maibabalik mula sa isang pagninilay-nilay. Paano natin malalaman kung kami ay gumawa ng gayong kilos? Ang sagot ay tila simple: hangga't may pagsisisi at ang pagnanais na mapabuti, may isang pagkakataon para sa pagbabayad sala. Ang panganib ay nasa pagbalewala sa pakiramdam na iyon ng pagkakasala o pagsisisi at patuloy na mabuhay ng walang pag-aalinlangan nang hindi isinasaalang-alang ang mga kahihinatnan ng gayong mga pagkilos. Ang mga halimbawang ito ay nagsisilbing paalaala para sa atin na pag-isipan ang ating mga pagpipilian at ang epekto sa ating espiritual na buhay higit pa kaysa kailanman. Ito ay mahalaga upang mapanatili ang isang balanse sa pagitan ng material at espiritual, laging naghahanap upang mabuhay na may integridad at paggalang. Sa ikalimang pag-uugali dapat nating iwasan ay ang espiritual na inersya o kasiyahan. Sa maraming beses, mas gusto naming manatili sa aming komportableng lugar kung saan ang lahat ay mukhang kalmado at maaasahan. Gayunpaman, ang pag-uugali na ito ay maaaring pumigil sa amin mula sa paglago sa espiritual at pagtupad sa aming misyon kapag tumanggi kaming gumawa ng mga mahirap na desisyon o harapin ang mga hamon. Sa katunayan, pinapayagan namin ang aming pananampalataya na tumigil. Ngunit bakit ito ay isang problema? Dahil upang mabuhay ng isang buhay na naaayon sa mas mataas na layunin, dapat tayong maging handang lumabas. Ang paglalakbay ng pananampalataya ay nangangailangan ng pagkilos at pagiging kontento sa sarili na lumalayo sa atin mula sa responsibilidad na iyon. Ang tawag na ibahagi ang mga turo, ipamahagi ang pag-ibig at tulungan ang iba
ay hindi maaaring matupad kung limitahan natin ang ating sarili sa masigla na pakikilahok sa mga gawaing relihiyoso o pagpapanatili ng isang rutina ng walang tunay na pakikipag-ugnayan. Sa halip na maghanap ng paglago, maaari tayong mawala sa mga distractions tulad ng labis na libangan, social network, mga serye sa TV, at iba pang mga aktibidad na tumatagal ng maraming oras sa atin.
Ang labis na pagkalito sa isip na ito ay maaaring gumawa sa atin mawalan ng sensitibo hinahanap sa kung ano talaga ang mahalaga pagtagumpayan. Ang pagiging kontento sa sarili ay nangangailangan ng pagsisikap na dapat nating labanan ang ating likas na hilig na maghanap ng kaginhawahan at palibutan ang ating sarili sa mga taong may iisang layunin sa espiritual na paglago. Suriin ang pagbabago, nagsisimula sa pagnanais na kumilos at hanapin kung ano ang tama kahit na ito ay hindi komportable. Ang ika-6 na nakakapinsala na pag-uugali ay pagmamataas. Ang pagmamataas ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang mas mataas na saloobin. Ang kakulangan ng pagnanais na makinig sa iba at ang paniniwala na tayo ay laging tama. Ang ganitong uri ng saloobin ay lumalayo sa atin mula sa kapakumbabaan na mahalaga upang manatili ang konektado sa isang mas mataas na layunin. Kapag ang isang tao ay inilalagay ang kanilang sarili sa itaas ng iba sa pag-iisip, ang kanilang pananaw sa mundo ay ang tanging tamang isa, komunikasyon at pag-aaral ay nagiging imposible. Ang pagmamataas ay isang hamon para sa maraming mga tao, lalo na sa isang mundo kung saan ang pag-iisa ay pinalaki. Ang saloobin na ito ay lumilikha ng isang hadlang. Hindi natin kinikilala ang ating mga limitasyon at natututo mula sa iba, ito ay isang bagay na kailangang aktibong labanan. Ang kapakumbabaan sa kabilang banda ay nagbubukas ng mga pintuan para sa paglago, ang biyaya at ang tunay na pag-unawa sa kung ano ang ibig sabihin ng pamumuhay ng isang espiritual na buhay. Ang mga mapagpakumbaba ay nakakahanap ng pabor at lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang ikapitong at huling pag-uugali na tatalakayin natin dito ay ang kawalan ng pasasalamat. Ang pagiging walang pasasalamat ay ang hindi pagkilala sa mga pagpapala na natanggap maging mula sa ibang tao o isang mas mataas na kapangyarihan. Ang kawalan ng pasasalamat ay ipinanganak mula sa pagkalimot at kawalang bahala. Kapag hindi natin kinikilala ang mga regalo sa ating buhay, ay may posibilidad tayong maghiwalay mula sa mga mapagkukunan na nagbibigay sa atin ng paglago at tagumpay. Gaano karaming beses na tumigil tayo upang pag-isipan ang mga maliliit na bagay na gumagawa ng pagkakaiba sa ating pang-araw-araw na buhay? Tulad ng kalusugan, pagkain, ang pagmamahal ng pamilya at mga kaibigan. Sa mga panahong ngayon, madalas nating makita ang mga taong kahit na napapalibutan ng mga tagumpay ay nagiging hindi nasisiyahan at nakalimutan upang ipahayag ang pasasalamat.
Ito ay sumasalamin sa isang malalim na ang kawalan ng kaugnayan hindi lamang sa mga nakapalibot sa atin, kundi pati na rin sa ating sariling pagkatao. Ang di mapagpasalamat na puso ay may hilig na maghanap ng higit pa at higit pa ng hindi kailanman kinikilala kung ano ang gusto nito. Ang hindi pagpapasalamat ay lumilikha ng isang siklo ng kawalan ng kasiyahan na pumipigil sa atin na mabuhay ng lubusan. Ang pag-uugali ng kawalan ng pasasalamat ay inilalarawan sa maraming mga kwento, ngunit ang isa sa kanila ay ng isang grupo ng mga tao na sa pagtanggap ng isang malaking pagpapala ay isang maliit na bahagi lamang ang naibalik. Upang ipahayag ang pasasalamat, ito ay nagsisilbing paalaala na maraming beses na natatanggap natin ng walang pagpapahalaga at ang kakulangan ng pagkilala na ito ay nagpapalayo sa atin mula sa isang tunay na konektado na buhay. Ang mga pag-uugali na ito, inersiya, ang katapatan at kawalan ng pasasalamat ay mga hamon na ating lahat ay nahaharap sa ilang mga punto sa buhay. Kung ano ang mahalaga ay ang pagiging kamalayan na maaari nating baguhin ang mga ito kapag naging mas maingat tayo sa ating mga saloobin at hinahanap upang iwasto kung ano ang pumipigil sa ating paglago, tayo ay lumapit sa isang mas buong buhay na nakahanay sa isang mas malaking layunin. Ang mga pagmumuni-muni na ito ay nagsisilbing isang paraan para sa atin upang suriin kung paano natin nabubuhay ang ating mga buhay hindi bilang sumasalamin sa mas mataas na mga halaga, at ang paglalakbay na ito ay patuloy na puno ng mga pataas at pababa. Ngunit palaging may posibilidad ng pag-aaral at pagbabago ay hanapin natin ang Panginoon habang may oras pa o patuloy tayong mabubuhay na parang si Jesus. Hindi na babalik ang pagpili, kaya huwag hayaan alinman sa pitong kasalanan na ito ang nangingibabaw sa iyong puso. Kung gusto mo ang mensaheng ito, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya at mag-subscribe sa aking channel. Makita ka sa susunod na video. Salamat, pagpalain ka ng Diyos.